Nakapagtuo na mo yung maghatag sakit kay mama.
Ayun guys, nana sila guys, murag luya-luya man guys.
Mo yung maghatag sakit kay mama.
May matag ka stress.
Malipay na siya og madaot si mama.
Ay, kumakam kami na.
Oo, ay sos, ang kalipay na niya madaot si mama.
Ops, tanawon na to, tanawon, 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 tanawon.
Pag unsay dangatan ni mama, ako nang pangitaon, lipay ka na. Kaya ingon nimo mas si papa ang madiri, mas si mama ang mamatay. Mao jud ako iprangka siya pag unsay dangatan ni mama. Iya man ang gitungo.
Ayan, tanaw na to guys, <laughs> duran guys. Hilaw man kay naong guys, hilaw. Uy.
Tatlong piraso lang guys.
<laughs> Tatlong piraso lang kuha nila guys. Tanaw na to ilang lapis pa jud guys. <laughs> Yee! Tatlong piraso lang guys, lapis pa gyud. Ay, ala ba ulo na guys. Oh. Kap, musta kap? Daghan lagi na kap.
Luya kap.
Luya, luya. Ah, sila kuya.
Nagsulod sa mo na tibira.
Ayun.
Sa pangpang asa may katumay bato. Guys.
Ayun guys. Tulo ka buok guys.
Tulo ka
Nakatos like kuha.
Dapat na namo.
Dayon, isa ka lapis guys, ilang sudan guys. Ilang sabuan na guys.
Ay. Tilapia guys.
<laughs> Napoy tilapia guys, 5 ka buok. Pila buok tilapia?
Duha.
Oh, napoy tabas guys. Oh guys, salang sa pukot.
Kisilot.
Tara oh. Tara guys, tabas. Tabas ako yun. Yan isa puti ano.
Puti ah.
Oh, tilapia guys. Oh, ito lang. Uy, duha ka buok tilapia guys.
Duha.
Duha ka buok tilapia. Uy, si Amboy daw ngisi guys. Gamay ra magbinta din yung isda no.
Ha?
Ang lasugi.
Kilala.
Kaya gibalik man ang kuan.
Ay, gibalik?
Ang DC City.
Wala hari.
Tapal kay sila ang munding. Gibayaran naman nasa 11 mil ang kwarta ninyo atong biyahe.
Lugi siya na.
Pagdiretso na to dito sa kuan.
Guys, guys.
Sa 300 doon, 300 dito sa inyo.
Ha? Guys, 3,000 isa.
Pag makakuha ano ginana, diretso na lang dito.
Diretso na no?
Oo. Tapos pagkagabi eh, kaso lang ang problema magod kung naay magsunod sa imuha pagkagabi ba.
Dili mo dayon.
Paglakaw nimo.
<laughs>
<laughs> Kung naay magsunod ba kay matultulan man gyud na imong kuan. Ay ay mabalik-balikan gyud na gyud. Imong pisto.
Mo ano mo. Atek-atek ko.
<laughs> Ayun guys, nakita nyo na ba yung sa dagat na tilapia guys? Yung sa dagat na tilapia, ang lalaki, hindi katulad dyan sa inaano natin, mga nakikita natin dyan sa ano, oh, tingnan nyo, lalaki nan guys. Oh. Oh, masaya si Jerwin guys, tatlo lang, di ba?
Masaya?
Jerwin
Basta mayroon lang.
Smile. Oh, basta meron lang. Oh, oh.
Oo, basta hindi mawalan.
Oh, hindi mawalan guys.
Oh, ito guys, oh.
Oh.
Oh. Oh, ito.
Oh, yun guys, oh, oh, oh. Oh, ayan, tilapia guys. Lalaki ng tilapia ng ano, ng dagat.
Malaki guys.
Wala nga, isa lang ka.
Oh, meron dami lang ulam guys. Meron pa silang ano, pusit. Ayan.
Yan, bullshit.
<laughs> Lapis. Ayan. Oh, naabot na po ng isa. Dito guys.
Alami, alami guys.
Dito, naabot na po yung isa. Pero
Sinakuha ko sa isda, kaya nakuha na ko.
Ilang kilo rin? Ilang kilo ba sila?
Ha?
Ilang kilo?
ayun, pabuto na to sila guys.
Kaya isang kilo. Mingaw guys.
Minga, murag minga magyapon ni guys. O may kasakit-sakit. <laughs>
Sobra lang yan, oh. Sobra na puno.
Yan. Yes na.
Ayos na kaysa 5.
Sa zero.
Sa 0.
Ilang kilo ito yung turingan?
Ha? Size.
Up. Up, up.
Pila? Sa ano?
5 size.
5 6.
Nya, nya, kalaod pa.
5.
Kalaod pa niya.
Lista sa ta.
Ha? Mista sa ta. Mista sa kapitan guys. Ah, Happy Fiesta San Pascual. Ayun. Guys, masaya dito ngayon. Abangan nyo po, magla-live tayo mamaya sa YouTube. Ayan. Ay, wala man tayo naka-live, no? Abi na, naka-live ko karon kay mamaya pa sabi-sabi pa ganun.
Wala pa ano?
Oh, mag-live ko dito. Mag-live ko niya. Dito. Guys! Malaki guys! Malaki! Unsa nga isda guys? Unsa nga isda? Ha? Malatsugi! Sana all! Ay! Malaki yan guys! <laughs> Na?
Wala.
Nade? Ha? Tara na tayo lang kuha guys. Magtamak-tamak ta guys.
Tay, gironda pa kayo among pukot sa lugwa. Ha? Gironda pa kayo. Sa Ang among pukot ba gironda pa kayo sa Sa lumba.
Guys.
Lumba gani.
Yan guys, malaki guys. Ayan guys. Ano sabi kuha ninyo? Malasugi?
Guys, oh, malasugi.
Malasugi guys. <laughs>
Malasugi, guys.
Malasugi kuha ninyo?
Oh.
Ay, nako, nakamalasugi gyud.
Wala first time.
Malasugi na naman guys! Lamas dako guys! Dai ditso na ni. Ay, malasugi! Palikpek!
Oh, ngambag na dara.
Oh, dara guys! Woohoo! Yehey! No, nasa sa sintahan gyapon.
Eh,
Mas dako no? Mas dako kuya no? Oh, pinaplin ta guys! Pinaplin ta guys!
Ora.
Ay, ay! Hey, guys! Yehey! Gamay! Oh, napagigulyasan guys, isa ka buok. Oh.
Turay. Wala ko.
Oh, hey, video ikaw kaya ako maguyod.
Gisumay ka sa lumba gani, mga alas alas
Agwa patra ka pusit.
Oh, video ikaw do. Ana do, iya na sa kwado ang kamera do kaya ako maguyod. Oo, oh, yun.
Sige.
Tara, tara, tara kamera oy, ato ang oh.
Si. Kana.
Tara, dito ka, dito ka. Dito kitaan. Up. Up guys.
Kana, guys.
Yay!
Nakita ko na guys sa ano, naghila ng malasugi.
Yay! Yay! Malasugi guys. Yay!
<laughs> Hinila ang malaki.
Ang ulo, ang ulo.
<laughs>
Ang ulo ganito eh.
Yes!
Ang ulo.
Yay! Wala, wala.
Aram lutaw.
Di. Ako magpuno di.
Wala. Tara guys!
Ako lang balikon.
Yay! Uy! <laughs> Dahan lang guys.
Dahan-dahan lang. Sa katagalan, nakakahuli ng malaki. <laughs>
Yay! Oh, ang ang video natin dito.
Oo. Kaya medyo kay
Saan man na pag-video?
ito to kasi ah.
Oh.
Oh, sige, sige.
Ana, kamera na kana.
Oh, si Kuya lang, si Kuya. Oh.
Guys! Oh. Yay! Guys! Malanugi guys! Oh!
Gamay.
Gamay!
Di makita oh. Ngit-ngit.
Di na na siya. Oh, dito, dito, kuya. Yeah. Woo! Eh, nakabuhi na sakit kuya, nakawala sakit yun kaya.
<laughs>
Lipay guys, kapitan guys. Yan na, kaya ikaw po, istorya.
Oh, ah, lipay.
Istorya po, di baliktad sa mo.
Ah, lipay kay dako.
Istorya. <laughs> Guys, kapitan guys, ito si kapitan. Woo.
Up, ya, mani popcorn. Up, ya, mani popcorn. Mani tinuod na panalangin, guys. Oh, nya, kinahanglan pa kamuban si Im para makamalasugi. Ayan oh. <laughs> Yee! Woo! Oh, ha?
Ha?
Ha? Mao na malasugi na nabalaan ni HR. Wasa kay laso ato tinuod na kuan na sa ta kana to.
Mga ko diri gamay sa Jobel.
Tinuod na Lumarlin.
Sige na, kano to kano daw gina kaya ito ipagisa ni ano ni Kuya mo Jobel dali na.
Tapos ang tubig na daw.
Sus.
Ah.
Bayong eh, bayong eh.
Kaya
Pulutan jud si Kuya jud.
Ha?
Pagkapulutan.
Pulutan og tinae.
Yay! Mga pilahon eh, mga skinta.
Dire mo butang oh.
Wa.
Tapos ito mo naman tubig dire.
Ha?
Wa.
Kay pakaso na lang.
Ito eh.
Mga 40 lang.
Sidaw.
Sige, tubig init.
Lang na siya lang.
Ah, gamay lagi to dako kaya na.
Dako na boy, dito doy, boy, sa boy.
Dako to lang mano eh. Kuya, Win.
Ah, Amay kada ko ni gapon. Alibyo ya, dako sa ila.
Dako to lang Win kay bigo to.
Gani.
Alibyo ni Ate Erika, oh. Ina igisahon niya.
60 man to.
Ay, ina na, muntik na naman siyang bago.
Abot na dyan. Eh.
Ay dire. Babag.
Hi.
Unya na ninyo, unya na lang.
Oh.
Unya na ninyo kay kinit na itong panahon sa. Di ba mo kuan?
Balik na kay baka mo makalimot mo ato.
Ayan guys. Ayan guys, malasugi.
Kuan mo nung. Kuan sa ulo.
Katong malasugi nanay palikpik guys, nanay layag.
Wala ya.
Gina oh.
Tara guys oh.
Sorry sunang ni. Kaya ni sunang nga.
Ah, ito na.
Bro.
Tungaon lang nimo na manong.
Mao siya guys, nailayag ano.
Isa isa. Ah, baero sa ato.
Oh.
Nagsunod ako ko baero sa.
Sa nailayag.
Gina, mo na na, dali na.
Yeah.
Eh,
Woo.
Ay, paano lang ito ano ni Kuya mo Joby?
Eh.
Tama na na.
Eh. Uy, itom guys oh. Itom.
Ingon ba?
Mugas na, mugas.
Tarungan niya pagputo.
Napun ko na yo.
Pareha na pa nato sa una.
Wa may kuhang kuan oh. Mao ra ni. Di.
Oh, protection racket.
Oh. Oh, si Ricardo dapat to daghan.
Oh, mga Ay, protection racket.
Mga upat siro to kabok.
Basta more than one, daghan.
Mao lang ni ilang kuan oh kuha. Wa nilain.
Ha?
Wa nilain.
Tura ay.
Uy, ang cellphone, ang cellphone. Pang may di. Kuan cellphone. Kuan sa ba?
Mag-live ba mo dito niya no sa
To os GM oh.
Sino ba? Ay, cellphone.
ano no sayaw.
Lai, cellphone ay.
Oy, mag-live mo dito niya oh.
Asya.
Kuan sa cellphone, mag-live gali ko.
Ah, manood lang ta cellphone.
Dili ka mo.
Di ba to sa Pasko?
Ayan oh.
Ilaw ka tayo.
Subas ko kanang nakauwan tayo dito.
Malasugi. Lai, kuan sa cellphone.
Awa ka ba to dito?
Wa.
Kaya tako puno nga ang balde sa uwan.
Ayo, kuan re.
Kusog ay.
Oh, may lawan dito.
Wa na dapla lang iwan.
So, pusdak ko
Moy, kuha nga ko na cellphone.
Katawan sa loud, banda sa loud.
Kadali ra ha.
Naurot na.
Kadali ra man kay tuwa na oy.
Pero wa may tawan dito.
Pusdak ko kadali kusog apan wa mo. Wa
Ito ka mo tayo dito.
Hala, nagparid na lang.
mo na nakatugan.
Palit na.
Ah, wala na. Oh, sige.
Na.
Alas 6 kay kuno magsugod.
Cellphone gani, cellphone.
Pagkain.
Maalasugi.
Tayo.
Maalasugi dako.
Sa mo nakadlawon pa na sila nagasgaso pa ni buhat.
Ay, ay, ay.
Yee! Kuha cellphone.
May buhat sila kung mo ilang adalan. Wala kita ni Andre mga trabaho.
Mao na ron sugod na sila.
Kuha sa cellphone ba?
Alas 6 mo ako magsugod.
Pang maidi.
Gikuha na mama.
Wala ko naligo sa mama.
Dili man po siguro nga sila nauna lang oy.
Oo.
Daghan man na sila.
Ay nako, di yung taka vlog dito kung cellphone ba?
Mga tulog adlaw mo eh kita ron. Wala nga ni. Usa man sa una? Ha?
Ingnon ta ka iadto na ihatod na lang unta to nimo ang luto sa mga kuya nimo.
Ayun. Pag-video na po ta guys.
30.
Mga 30.
Ang kilo si pusit na.
Nga da.
Oh, naon siya daw pusit.
Siya nga na dito na dito sa tag 300.
Kita Kay, una mo na kay.
Tumpang po sila. Imo na yung tagipanan natin nimo.
Kay, kay. Una mo na pusit.
Oh, na.
Ano eh?
Sige na, dali na.
Ibutan na niyo sa dagatan oh.
Ano eh, video ko na eh.
Ganiya pa ko nagbuhat limpyo, ani gilimpyo ni.
Ito iyab-yab.
Ay, Gina! Video ko Gina, be.
Iyab-yab sa dagatan.
Oh. Oh.
Agoy, iyab-yab sa dagatan.
Video.
Kay ito oh.
Limpyo naman.
Sabay-sabay, Gina. Eh, sa, excuse ah, excuse ah.
Iayab sa dagat. Iuyab.
Excuse ah.
Limpyo naman kay
Limpyo no ni.
Yehey!
Mo yung
Ano na be?
Oh, Gina, dali.
Wala na.
Sumaya! Sumaya kamot.
Sige pa, kulang pa mga duwa.
Eh.
Bilang niya sa kanya bro. Ko nang ito.
Woo!
Ginawat lang.
Dagat.
Nailaya.
Woo! Layag, layag.
Ina lang.
Ito ang way layag. Dili ba to?
Wala daw ata.
Saan dito sa sana.
Oh, wala. Suna. Oh, okay.
Ah.
Malason jud og si Ariel makakuha isda.
Oh, gasi dara niyo sa dagat.
Ah?
Malason og makakuha isda.
Ang imo kwado, tuloy ka buok.
Wa de.
Ha?
Lore na niya.
Lipay ka makakuha kag joker ba?
Ah.
Kabakakon ang biyahe. Malas gyud malas.
Di dito.
Ano magpadada pa man karana nga tuwa nga mga buangon man na.
Parayaon jud tong Ay, on oy di na to kay tawag ka ba na Pag nini-nini ra ba na yung mga
Limpyo na Kay. Kay. Mamay black kay.
Ha?
Si HR imong i-black aron dili <laughs> mo matum.
Ah. Makay, naglahat wala ba mo?
Ha?
Hindi nagpanawag na.
Manong. Oh, basta sura. Ay manong.
Eh ano sa ano dagat to?
Manong ko na ni.
Nagsamit pa siguro to.
Oh.
O tara masud ako.
Pa.
Sabi niyo yung sud ano ninyo?
Tulo lang ka hiwa. Mara lang sa cellphone.
Ne, picture ko.